Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong February 5, 2025. At muli, sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa February. Ayan, dos pa rin tayo dito. 5 sa ating petsa at 25 sa ating taon. Ayan, February 5, 2025. Simplify lang po muna natin sila. 0 plus 2 is 2, 0 plus 5 is 5, at 2 plus 5 is 7. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. 2 plus 5 is 7. At 5 plus 7 is 12. Ayan mga idol, sa bandang baba din po. Ayan, 7 plus 12 is 19. Ayan mga idol, yan po ang ating unang numero. Meron tayong 19. At yun pong kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila. 2 plus 5 plus 7 is 14. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong 14. At pwedeng-pwede na rin po natin itong matayaan. 14, 19 or 19, 14. Ayan mga idol, pwedeng-pwede na rin po yan. At yan, 2 digits po yung mga numero natin dito, 14 at 19. Kaya simplify muna natin bago po natin sila isumada para mas marami po tayong mga numero pwedeng pagpilian. Dito po sa 14, ayan, 1 plus 4 is 5. At dito sa 19, 1 plus 9 is 10. 2 digits po yung 10, kaya simplify din po natin itong 10, kaya magiging 1 plus 0 is 1. At ito po ang ating isusumada, 5 at 1. Unahin po natin yung sumadang 5, kunin natin yung 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin ng 32, sumada 32, 3 plus 2 is 5. At 23, sumada 23, 2 plus 3 is 5. At dito naman po sa 1, ayan, kukunin natin itong 10, sumada G's, 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19, 1 plus 9 is 10. Pwede rin dyan ng 37. Sumada 37, 3 plus 7 is 10. At 28, sumada 28, 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayong February 5. Meron tayong 5, 14, 32, 23, 1, 10, 19, 37 at 28. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero natin yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dyan ng 37 at 14. 37 and 14.
37, 14, 10 and 23, 10, 23 at 5 and 19. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan at kung nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede rin po natin yung matayaan. O di naman kaya, pwede tayong makakuha, magdagdag dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February 5, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.